Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig. Okay gandang isipin ang isang mundong puno ng pag-ibig.
Renz.
I thought we will make things work.
Renz, I'm sorry.
Anyway, wag mo na akong tawagin, sir. Pwede bang Lorenzo na lang?
Gusto ko lang kasing sabihin sa kanila na, oh, bakit niyo ako iniwan? Tapos, tignan niyo iniwan niyo ngayon. Gwapo. Diba? Habulin ng babae.
Mas bagay sa'yo kapag nakangiti.
Gumaganda
<laughs> Hindi nga.
susi, nararapat lang ibahagi. Gumaganda
Pwede ba kitang ligawan?
ang paligid kung bawat tao ay
Nay.
I hope you can forgive me.
napapawi ang bighati.
Let this locket be a symbol of my love and sincerity. Gusto kita sa buhay ko. Mahal mo ba ako?
Oo, Lorenzo.
Ang isang mundong puno ng pag-ibig.
Baste! Baste! Baste!
Di ba sabi ko sa'yo, huwag mong pagtitripan yung kaibigan ko, ha?
Let me explain. Rosa!
Explain, ha? Lumayas ka na!
Welcome sa ating Search for Dangwa Girl 2015.
Mukhang mahigpit tong laban ng Dangwa, ha? Pero para sa akin, ikaw pa rin yung Dangwa ng buhay ko. Forever.
Okay gandang isipin ang isang mundong puno ng pag-ibig.